Nakitang bakery guys. So, uuwi na lang ako. Saka, kumain na lang ng noodles sa bahay. Nakamask ako guys kasi masyado yung aking allergy. Oh, para hindi makaano itong aking lalamunan ng mga dust or maamoy ng mga spicy. Kaya ako ay nag mask. Masyadong mainit nga guys. Pero no choice ako kasi need ko to. No good. So, uwi na lang ako. Kalimutan ko pala kanina. Sana doon na lang pala ako sumakay sa kabila. Oh, mas malapit pala doon lakarin compared dito sa dinadaanan ko. Hindi ko pa kasi gaano kabisado. Kaya ayan. Ito lang guys yung buhay dito sa Hong Kong. <laughs> Laban lang. O, diba? Oh, diba? Laban lang. Sana, sana guys, dito work pa ako. Kasi, ay kayo. Ganda dito ng side ko. Oh, diba? Para kami sa Pilipinas lang guys. Diba? So, pag matanda yung alaga mo, ganito trabaho niyo sa umaga. So, dapat dito marunong ka mag Cantonese. So, dapat sa Pilipinas, i-priority nila ang ano, sa U W A ba? Mag-U W A, ah, ah, mag-TESDA pala, hindi U W A ha. Mag-TESDA, dapat priority nila guys yung pagturo ng lingwahe na mabuti.
Chinese. Kasi para hindi sila magkaroon ng problema. Kasi pag ano, ang main na problema dito guys sa mga katulong, lalo yung dito sa Hong Kong kasi, masyado yung termin-, termination. So, dapat kung marunong ka, mag-communicate kahit papaano. Kasi minsan, <clears throat> yung ibang amo or may lola, magkaka-trouble ka pag wala kang alam na Cantonese. So, sana yan ang inuuna nila. Yung mga ano lang yan guys, yung mga traba-trabaho, kaya na yun. Yung mga table sitting nyo na yan, itapon nyo na yan. Kasi, hindi ginagamit dito sa Hong Kong yan. Diyos ko. Hindi yan ano, hindi yan ginagamit, pang hotel lang yan. Okay? Bihira, ewan ko baka may one percent lang na katulong gumamit dito niyan. Yung nakaamo talaga ng mayaman. Pero pag mostly talaga guys, huwag nyo nang i-ano yung sitting table nyo. Saka dapat cooking ang i-ano nyo kasi pagkain. Tsaka una-una talaga yung ituro nyo dyan is yung paano sila mag-communicate guys. Yung salita ng mga Chinese. So, para iwas trouble yung mga katulong. So, nakita nyo, ang dami-dami talaga terminate dito sa Hong Kong. As in. Mahirap talaga. Lalo kung nakaano ka ng amo na ha, mga maselan. Hindi ka marunong magsalita. Hindi ka marunong ano, kahit ano na sinasabi, wala kang alam. So, dapat may panlaban po tayo pag pumunta ng Hong Kong. Okay. Yan lang po masasabi ko sa mga baguhan pupunta dito sa Hong Kong. Magbaon kayo ng mahabang pasensya. Kasi dito sa Hong Kong guys, actually, hindi masyadong malaki yung mga bahay dito gaya ng ibang bansa. Eh, mga Middle East, mga, mga, basta yung part ng ano. O dito sa Hong Kong, flat lang dito guys mostly. Nasa flat lang kayo na maliit na ba-, bahay dito eh. Pero dito sa Hong Kong guys, maasahan nyo na uh, pag maliit ang bahay, Isang araw mo minsan, hindi mo matatapos <laughs> sa trabaho yan guys. Sa totoo lang. Minsan maganda pa nga yung malaking bahay dito eh. Kasi mabilis mo trabahuhin. Pero pag maliliit na mga bahay dito, lalo yung amo mo ay feeling na ano pa, na masyadong malinis, na ang abubot naman ay isang katerba. Naku po, sabi ko sa inyo, mahirapan ka makatapos sa trabaho mo sa isang araw. Guys, ganun dito. Kaya, ang gustong pumunta dito sa Hong Kong, advice ko lang sa inyo, magbaon kayo ng sako-sakong pasensya. Kasi pag wala, abutin kayo ng termination. Dito ang kalaban ng mga katulong, termination, guys. Okay. Kaya, ingat po. Yan lang. Kaya, ayan, enjoy ko muna ang life dito sa Hong Kong. Actually, ako dati, sobrang dami kong napagdaanan ng mga ganyan, guys. Pang ilang amo na ako dito sa Hong Kong. Pero, ito na siguro yung huli kong amo. Kaya pagkatapos dito sa kanila, ayaw ko na. Pang limang kontrata ko na ngayon. Actually, mahigit na ako dalawang dekada dito sa Hong Kong. Pero marami rin akong pinagdaanan na terminate. Daming problema. Isa na doon sa mga kasama ko na walang ginawa kundi mag gamit ang mga utang sa bangko. Yan guys, yung nakita mo guys yung barko, pauwi na sa amin, twenty-six.
Guys, yung The Educational University of Hong Kong. So, dito ako nakatira. Ang ganda guys, oh. Yeah, ang ganda dito. Tsaka dito guys sa kabila, kabila ko. Ito yung ah, uh, Buddha. May Buddha to dito guys. Yung, ayun siya. Oh, hindi ko siya makikita. Siyempre, maliit ang inyong host. Ito siya guys. Yung babaeng Buddha. Iba yung lalaki ay nasaan siya. Ayun siya siya guys. Oh. Ayun. Andito ako ngayon. Ayun. Yung Buddha. Ayan siya.
Ayan. Ayan siya. Dito siya sa amin. Oh. Ay, pauwi na ako sa amin. Sa kabundukan ng mga maluma na talaga yung bahay dito. Ah. Ito yung maganda, oh. Ano to siya dito guys, yung Casa Marina. Casa Marina one ata to dito. Yung sa baba. Ayan siya. Casa Marina. Yan. Ito yung Casa Marina guys. Sa taas. Oh, malikot yung ano ko. Malikot yung video ko. Sorry guys. Naglalakad kasi ako. So, napaka, ano siya, napakalikot. Oo, malikot.
Guys, yung The Educational University of Hong Kong. So, dito ako nakatira. Ang ganda guys, oh. Yeah, ang ganda dito. Tsaka dito guys sa kabila, kabila ko, ito yung ah, Buddha. May Buddha to dito guys. Yung, ayun siya. Oh, hindi ko siya makikita. Siyempre, maliit ang inyong house. Ito siya guys. Yung babaeng Buddha. Iba yung lalaki ay nasa ano siya. Ayun siya siya guys. Oh. Ayun. Andito ako. Ayan. Ayun. Yung Buddha. Ayan siya. Ayan. Ayan siya. Dito siya sa amin. Oh. Ay, pauwi na ako sa amin. Sa kabundukan ng mga maluma na talaga yung bahay dito. Ah. Ito yung maganda, oh. Ano to siya dito guys, yung Casa Marina. Casa Marina one ata to dito. Yung sa baba. Ayan siya. Casa Marina. Yan. Ito yung Casa Marina guys. Sa taas. Oh, malikot yung ano ko. Malikot yung video ko. Sorry guys. Naglalakad kasi ako. So, napaka, ano siya, napakalikot. Oo, malikot talaga siya.
Ah, kasi nga, pala siya. Kaya pala malikot. Malikot yung ano. Ayan. Maganda talaga dito guys. Maganda yung ano ng bahay nila. Yung style. Ayan. Yung decoration. Kung malinis to siya guys at bago, ang ganda dito. Pero actually maganda pa rin siya. Kaso lang malayo. Malayo siya sa kabihasnan. Diba? Okay. Di siya. Ang pag doon ka sa taas ng guys, napakahirap akyatin. Grabe. Eh, ito, Villa Loca. Nasa taas naman yung last. Ito yung last doon sa taas na maraing baboy ramo. Yung Villa Loca. So, dito na ako guys sa amin. So, akyat tayo. Dito na. Pauwi na ako sa amin. So, thank you for watching guys.
So, pauwi na naman ako dito sa aming lugar. Oh, sana maging okay ang lahat. Okay. Yun lang ang aking wish. Okay, okay. Bye. Thank you for watching.